So ayan guys, mga katoma, nandito na naman pala ako. Meron nga pala akong pa-challenge ngayon. Nakikita nyo itong mineral water na to. Ang gagawin ko, tatanungin ko lang sila kung kaya nilang ubusin to sa loob ng 30 seconds. Pag naubos sila, meron silang premyo. Pero ang premyo, alam nyo ba kung ano? Naman ngayon si Maki. Maki Atip. Eto, Maki, meron akong pa-challenge sa'yo. Nakikita mo itong isang bote ng mineral water na to.
Oo.
Pag ito naubos mo sa loob ng 30 seconds, may premyo ka. Kaya mo ubusin?
Saglit lang yan.
Ah, sige ah. Kaya mo. Bibilangan kita, orasan kita. Sige, start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bilis ah. 9, 10, 11, 12. Ito na, 12 seconds.
Harap.
Oh. Ang galing mo ah.
Ano premyo natin ngayon?
Ito premyo mo, siyempre.
Ito. <laughs> Malulunod ako kainom yun eh.
Eh lang na kaya ano ko, tubig din eh. <laughs> So yun guys, andito nga pala kasama ko si Atip Ah, si Atip Bon.
Bon.
Meron ako pa-challenge sa'yo, napakadali lang nito. Sa loob ng 30 seconds, kaya mo maubusin to.
May basic yan.
Pag naubos mo, meron kang premyo.
Ba, sige, ano ba ang premyo yan? Maganda ba yan?
Oo, basta pagka naubos mo, may premyo ka.
30 seconds. Eh, mag-timer ka. Sigurado 3 seconds lang rin.
Sige ah. Bawasan pa.
Tirahin ko na.
Oo, sige. 1, 2, 3, 4, 5. Ma'am, bilis. 6, 7.
Wala na ba ibang challenge na mahirap-hirap niya?
Ganun.
Asan yung premyo ko?
Ito premyo mo.
Nasaan no? <laughs> Bakit tubig rin?
Ilan pa premyo ko eh. So ayan guys, ito naman kasama ko nga pala si Atip Pulot. Ito ha. Pulot, meron akong pa-challenge sa'yo.
Ano ba yan?
Ito, nakikita mo itong bote ng mineral na to.
Oh.
Isang puno na yan, pag naubos mo sa loob ng 30 seconds, may premyo ka.
Ah, pwede, pwede.
Ha? Sige.
Kaya premyo. Ano, may premyo?
Oo, oh, syempre may premyo sa loob ng 30 seconds ha. Kailangan maubos mo.
Sige, sige.
Sige. Start na.
Start na ako?
Oh, start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ang galing ah.
Ah, busol ako no.
Eh, premyo mo ito. Siyempre, may premyo ka. Yan ang premyo mo.
Ano to?
Tubig.
Tubig niya.
Oh, tubig pa rin, siyempre.
Kala ko makakabili ko ulam eh.
Eh, yun lang kasi kaya kong ipapremyo eh. Tubig. Alam naman ako kasi pera eh.
Ano na, tubig din.
So yun mga katoma, ito naman kasama na natin si Ate Alan. Eh Alan, ito, meron akong pa-challenge sa'yo. Nakikita mo itong tubig na mineral na to.
Ano ba gagawin dyan?
Uubusin mo lang to sa loob ng 30 seconds. Pag naubos mo sa loob ng 30 seconds, may premyo ka. Ano, kaya mo?
Napakadali naman yan.
Okay. Okay, start na ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, basic ah. Galing ah.
Wala bang iba? Gigising-gising mo kayo, inapalapal challenge mo sa akin? Kasi premyo ko.
Eto.
Ano ba yun? Tubig lang din. Dala. Premyo to. Sarap na tulog ko eh.